Dito guys kung makikita nyo God among men na ako. Pero bago ang lahat may nakakampi ako na grabe ang kanyang pinagdaanan sa buhay kaya panoorin nyo.
Ano ano, placement, processing fee, ako lahat.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Pagdating sa abroad iba na kinabang, putang ina di pa mamatay.
Smash them! All troops
Ay, nasa abroad na siya.
May ngayon may kasama na siya sa abroad, katrabaho niya rin.
Hmm.
'Di hindi na hindi kinaya yung ano, L D R.
Ah, sabagay.
Grabe dito napasabi ako ng.
Eh, kasi dati ano unang abroad niya noon ano, grabe grabe talaga nakikinig siya. Unang abroad niya noon buntis ako noon. Tas ngayon
Ah, yun yung Oo, ilang anak ka na ba ngayon meron la mga dalawa?
Wala, wala akong anak, ah. Ayan aso ko meron.
Sabi mo sabi mo buntis.
Noon, eh, kasi nga ano Grabe, grabe.
Grabe ba, grabe.
<chuckles> Tas ngayon ano sige habang naglalaro tayo kwentuhan ko kayo, char.
<laughs> Sige, sige, sige.
<chuckles> Naging M M K.
Kaya patayin, kaya patayin?
Tapos? Kaya yan, sige lang tuloy mo lang yung kwento.
Ay, grabe mo. Uy, uy, uy teka lang, teka lang.
Tapos anong nangyari na dun? May anak ka ba? Ay, tuloy yan, laban lang yan.
Hindi. Okey, uwi muna ako tas ngayon ano, nag-abroad siya nun, unang-una naming ano nun, nag-abroad siya buntis ako tas pagdating niya rin sa abroad nagloko din siya, babaero talaga siya kasi pogi niya pa naman talaga. <unintelligible> Tas pagdating sa abroad ayun may bago na naman, eh, di ngayon sa sobrang depression ko nakunan talaga ako nun.
Kurang lalim ng kuro.
Hmm, hala patay siya diyaan.
You have slain an enemy!
<clears throat> Tas ngayon ano, nakunan ako nun, tas after niyang ano, ako naghatid sa kanya nun sa airport tapos nung umuwi siya, ako ako pa rin naman nagsundo kasi nagkabalikan kami. Sabi nga niya, hindi na daw siya magloloko.
Ano nangyari?
Ay naku.
Ah, nakuha. Hala, wala pala siyang ano. Wala pala siyang
Tapos, anong nangyari ate?
<unintelligible> Ayun nagkabalikan kami tas yun dito na ako sa Valenzuela kasi dati Mandaluyong talaga kami nakatira dati.
Ilang taon ka na ba ate?
twenty-five, magte-twenty-six na, next year.
Ah. Bata pa pala eh.
<laughs>
Hmm, siyempre.
Tama <unintelligible>
Nice one.
Eh, di nakunan ka pala 'no?
Mm, nakunan ako. Kasi sobrang depressed ko nun, may may ano pa nga ako, papakamatay ako dati eh.
Buti di mo ginawa.
Hindi, ginawa ko talaga, pero may laslas talaga ako.
Maraming maraming ay.
Hmm.
Marami
Dito di ko na kinaya ang kanyang pinagdaanan kaya nagchat na lang ako dito ng.
Maraming nag-aano naman.
Ay, patay tayo diyan. Ay, patay tayo diyan, ay. Ay, wala uy, shit hindi niya kinaya.
Baka yan yung mga gusto ko, nagtetele-tele.
Masyado na yata tayong emotional kaya ang masasabi ko dito kay ate na sana palagi kang maging matatag para malampasan ang anumang pagsubok na dumarating sa buhay basta magtiwala lang sa nakakataas. Kaya magseryoso na tayo.
Mhm, wala akong ulti.
May turtle ah.
Hmm, nagpakamatay na rin siya talaga. Wala akong
Lang, okay lang. Patay naman na yun eh.
Wala akong <chuckles> Ay puta, pasok na pasok na rin wala akong
Ayaw.
Galing. Ano ba yan? Patay na.
Daw.
Victory!
<chuckles>
Wala eh, binaog ko eh.
Binao. Kada punta dun, T L.